Um, good evening sa lahat. Time check is eight thirty and punta muna ako ng fish market. Kasi maganda ngayong gabi kasi bago. Bago kasing dating yung mga isda ngayon. So, bili muna ako ng isda. Punta muna tayo ng fish market. Tapos, bili tayo ng rice. Guys, ayan. Punta muna kami doon sa may isdaan. Ito yung Al Faisaliyah Road. Kasama ko ang di ko di siya makita. <laughs> Siya ay si Rashid. Ayan. Punta kami ng ano, isdaan. Bili kami ng isda, tapos punta din kami ng Pinoy Market. Bili kami ng bigas. Ayan. So, magandang gabi sa lahat. At ang panahon ngayon ay maganda. Maganda din ang bahay nila, oh. See? Ayan. Road Cafe. So, ito yung gasoline station nila. Katulad din sa atin. Ayan. Yung, yung gas nila ay two point one eight. So, i-convert natin is mar ano lang, um, medyo barato kasi kung two fourteen, two times fourteen is ano lang siya for twenty-eight. So, mga nasa thirty lang ang ano, nasa thirty lang yung litro ng gasolina nila, di ba? Kung sa atin pa yan is one hundred na. So, ayan, ito yung highway. Tingin-tingin ka dyan. Kung tumingin sa akin. <laughs> Yan. Kung gusto niyo bumili ng cellphone, dyan kayo sa Extra. Then, ito ay, ano ba tong building na to? Hmm, I don't know what's building that. Medyo mahangin kasi binuksan ko yung bintana. Ayan, going to, an, akala ko punta kami ng underpass. So, let's go!
Gas station. So, di, di jud ka maubusan ng gas. Oh my God!
Sometimes you gold, I need gold, ma gold.
So, girl buy, girl give money to the boy. Like that. If you marriage, if the girl, what's in here?
R B yani sometimes Surta.
Wow, very nice. What's in here? Ja- playground?
Yeah.
Oh.
My baby fifteen.
fifteen. So, here we are in Ramiz. So, ang ganda ng Ramiz Mall. Para siyang,
Sometimes Ramesh.
yeah. This one, this area is Ramiz. So beautiful. Same, same palace. <laughs> Why like that? And we go first in the fish market here, the side. So, if Bounty, all chocolates here. This one also is Ramiz. Sa malaki talaga yung Ramiz. So, hindi ako bibili dyan. Pero mura lang yung mga ano nila dyan. Mga bilihin. Tapos yan, mga toys. All toys. Punta muna tayo ng fish market. Dito yung andito kami sa may likuran kasi sarado na yung main gate ng isda, yung main gate ng para ano, sa isdaan.
No.
So dito sa likod is bukas na. Andito na yung mga panel na yun ang magdadala ng mga is, nagdala ng isda. <laughs> Ay, dito din sa gate na to is closed na kasi anong oras na eh? nine o'clock. We'll check if
No.
no, this gate also is closed. Oh my God, maybe it's already... Ay! Bismillah! What's that one? <laughs> Oh my God. So, dito tayo sa harap. Ibang harap. And we won. Beside, this one is beside Pinoy Market. Sa? So, dito tayo sa may kabilang side ng gate kasi sarado na. Yung main gate sarado na. Tapos, yung kabilang side naman, gate three, sarado na. Tingnan natin yung dito sa may Pinoy store na gate kung bukas pa ba siya. Katabi ng Pinoy store is yung fish market. Malaki kasi yung fish market. Ito yung area na, oh, fish market siya eh. Then, titingnan natin dito. Sana bukas pa para makabili tayo, no? Dito, malaki talagang gate. Yan.
Yan, mga Pinoy store. Mga Pinoy store dyan. So, inshallah, inshallah. Mayroon pa. Ayan oh, mga gulay-gulay. Yan oh, mura. Gulay tayo, lima-lima lang.
Tomato.
Pito ito, too much oh. Wow, mashallah. This one good. How much box that one? Ayan, maraming ano, gulay dyan oh. Nakahilera yun. Pili ka lang ng gulay oh. Ayan. Daming ano, onion. Um, but I will buy only shwaya gulay. Ayan oh, ang, ga- ang ganda. Parang ang presko pa. Maganda kaya. Ayan. Ayan. So, do, we'll go there.
Close.
No problem.
Close.
Closed already?
Close.
Beside the wee one there. There.
Oh, inside some kind market.
Yeah.
I do this one parking. I walk stop parking.
Aywa, peace space.
Stop parking, you know.
Yeah, yeah. Maybe. Okay, kalas.
You finish.
So, ito, punta na kami ng fish market. Ayan. Lakad-lakad. Nandito kasi yung gate. Inshallah.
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 Yun ay yung P one store.
So I video, video, video. Every day video.
Yeah. I will...
You know face?
Huh?
You know face?
What face? What face? Huh? Okay. This one?
Yeah.
Wow, ang sarap. Mas presko pa yan.
Yeah, masarap yan.
This one?
Yeah, sampu riyal.
Oh, sampo.
Hipon, hipon, sampu riyal.
Oh my God, tilapia. Tilapia?
Tilapia twenty.
twenty.
Yeah, yeah, buhay, buhay.
I want this one.
Buhay, yeah, no problem.
You, you clean?
Clean, clean. No problem. This one, this one. Asa, asa? Ah, back, back, sure.
Hasa-hasa. Oh, oh, sige.
Marami dagdag.
Wag, wag mo lagyan p water, ha?
No, no, water remove.
You throw the water.
Ah, one kilo.
No, no, this one big.
Dan, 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 বিশ টাকা করে, বেশি করে। মার লাগবে না, এক kilo দিবেন। Only one, sister.
twenty?
Yeah, twenty, no problem.
Pig pakapin? This one?
Ay, ada back cabin twenty-one again.
Only one?
हाँ
<laughs> Wow, mashallah, ang ganda.
كله forty ريال يا
So, how much? forty?
يا ما بانغوس لي تمباكو
Okay. Um, how much this one?
على مهم twenty kilo. Yo two kilo से साढ़े five
Only,
तो फुला के रखा है आपने।
नहीं, फिर भी ढाई किलो का ज्यादा है।
only one. Only one.
ये ढाई किलो वजन करके देखो, ढाई Kilo ऊपर है।
Huh? No, no, only one fish.
One piece check, one piece.
Only one.
خلاص sampu riyal.
Shampoo.
Why some, mapi sampu that one.
هذا big big.
You put small.
Yeah, one piece, no one half. Same same. Check.
nine point eight zero.
خلاص nine riyal, nine riyal. Give.
nine real.
Yeah, yeah, open up
Okay, okay, okay. Kala guys, nakabili na ako ng isda tsaka gulay. And ngayon ay umulan. Oh my God! Umulan. Umulan siya, guys. Umulan. Nakabili na kami ni Yoyo ng anong binili mo. What's your, what you buy? Okay, bye. Lakas ng ulan. How can we go?
Go, huh?
Oh, too much rain here. Sa? Oh my God, pi kulog, nagkidlat. Mga pinamili ko, may bigas, may gulay, isda, karne. Eh, kaso lang, ang lakas ng ulan. Lakas ng ulan, oh. So, how can I go? Guys, naabutan kami ng lakas ng ulan. And
Too water too much.
too much, oh. Ang lakas talaga ng ulan, guys. Naabutan kami, ayan, oh. Ang, nagbaha na siya doon, oh. <laughs> Nagbaha na. Tingnan niyo yung tubig. Ito yung sa Saudi Arabia, bumaha. Bumaha na siya, bumaha. Ayan, oh. Ayan. The water is, ano, <laughs> too much big. <laughs> There also. You see? Ang lakas ng ulan dito sa isdaan. Oh my God. Mabuti tapos na kami pum- namili doon sa ano, isda. Tapos pumunta kami ng Pinoy Market. Wait lang. Pumunta kami ng wet, ah, Pinoy Market para ano, bumili ng bigas. Mabuti nga lang, tapos kakatapos lang namin doon. Paglabas namin, ang lakas ng ulan. Oh my God, thank you Lord for the blessing.
Finish, I go.
Oh, yeah, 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 we'll go home na.
And uminom muna tayo ng tubig para hindi tayo ma ano, mahilantan. So, thank you Lord God sa ulan na binigay mo kasi sobrang init na talaga dito. And ayan, ito po yung Saudi, umuulan siya at kumukulog, kumikidlat. So, drive safe, ha? Drive safe. Tayyib. Parang pumasok sa sakyan yung ulan. The rain is coming. Ah, because your window is open.
What? Yeah, I'm open.
Why?
Why is it too much gas?
Ah, okay.
Yeah, sometimes you are in road trip.
<coughs> So, ito po yung sitwasyon dito sa may Saudi, Saudi sa may Dammam. Umuulan siya ng malakas. Naabutan kami ng lakas ng ulan. Baha na diri silingan. <laughs> Tingnan nyo. Baha yarn. Di ma di malakas ang ulan kay oh, grabe yung water diri. Nay. Tingnan nyo. Oh, K F C. Nagutom ako bigla. Nakita ko yung K F C. <laughs> No, no drive-thru.
So finish.
May K F C, may Kudo. Oh my God, nagugutom ako bigla. Ayan. So, ang traffic. Ang arang ka-traffic, oh. Traffic. Traffic.
Too much traffic.
Traffic kay one. Arang ka-traffic, girl. Ayan. Med, ah, malakas pa pala yung ulan. Ayan, malakas pa dito yung ulan. Nasa kalagitnaan na kami. Ulan, kulob, kilat, lahat na. Baha doon, baha dito. Ay, hindi pala masyadong baha dito. Yung doon talaga, baha. Nahihilo ako. Ayan. Nag-traffic na kasi. Malakas ang ulan. Hindi kasi sila masyadong binilisan yung ano ba, yung pagmamaneho kasi madulas yung daan dahil ulan. Ayan, parang ganyan-ganyan lang. Naamoy ko na yung ano.
Baha doon na area, oh. See? Baha.
Too much water. Oh.
Yes.
One.
Sitwasyon, bumabaha na sa bumabaha na yung mga area dyan, oh. Lumalaki na yung tubig dyan. Doon talaga sa fish market, bumaha. Ang lakas, ang lakas ng ano.
Oh.
My God. Ayan. Ayan, oh, bumaha na dyan, oh. May tubig na. Ay, nag-ano na siya. <laughs> Ang lakas ng tubig. Bumaha na. Hindi naman siya, ano, hindi naman siya makla. Ano? Yan po ang sitwasyon dito. Pauwi na kami, pauwi. So, drive safe, ha? Drive safe. Ayan, nabutan kami ng lakas ng ulan. At kami ay maliligo na sa ulan. Inshallah, walang ulan doon sa amin. fifteen minutes lang naman to. Para sa pagdating namin, walang ulan. Lakas ng ulan. Diyan side na yan, oh. Malaki ang tubig. Diyan na side. Ayan, free swimming pool. Free swimming pool here. Sa, and too much traffic in there. <laughs> Ayan, kuha na tayo ng isda. Ay, mabuti nga, wala nang ulan. Yay, wala nang ulan. Diyos, at wala nang ulan. Hindi na ako mababasa nito pagdating sa bahay. Pero medyo, ano lang oh, free swimming ball. <laughs> Mabuti dito hindi masyadong ano, malaki yung tu- malaking tubig sa daan. Doon talaga, laka, ang laki ng tubig. Ayan, uwi na kami. Mga ano na lang, five minutes. Pero dalawang, tatlong kilometro pa ata. Traffic. Hindi kami makapasok-pasok nito.
After the school bus. Ay, ah, school bus.
Not a school bus.
What that one bus?
Your taxi.
This one bus.
Same same taxi bus.
Taxi bus? It's not school bus. <laughs>
No school bus.
Okay. Nagbukas na ako ng bintana kasi ano siya. Wala nang ulan. At makulob kasi sa loob ng sasakyan. Nasusuka ako, nahihilo ako. Ayan. So, nag-shortcut kami doon, doon. Ang laki ng tubig doon, no. See? Nag-shortcut-shortcut pa kami, tapos ganun pa rin. Traffic din. Pumunta pa rin kami dito sa may ano. Naka-uwi na pala ako. So, yung mga pinamili ko ay nandun. Ito. May saging pala ako nabili, guys. Saging ng Dungagunon. Saging na Dungagunon. Ito siya. Ito siya, saging na Dungagunon. Ayan. Nasa, ano to, one kilo. one kilo is seven point seven eight. Nasa mga ninety pesos sa atin. Mga ilang piraso ba to siya? one, two, three, four, seven piraso. <laughs> Nasa, kung isa pa lang ito, tag G's ng buo. Madungag di siya, madungag. Kaya bumili din ako ng lakatan. Lakatan. Ito, lakatan. Isda guys, maglilinis muna ako and thank you for watching. Grabe, grabe yung ano ko pag-alis ko ngayon kasi malakas talaga ang ulan doon. First time ko palang naranasan yung bumaha, na nagbiyahe ako ng bumaha tapos may kulob at kidlat. Eh, usually nasa bahay lang talaga ako. But now, first time kong naranasan na nagtra-travel na malakas ang ulan tapos bumaha pa rin yung daanan. Ang laki ng tubig, as in, natatakot talaga ako na baka anong mangyari kasi ang lakas ng ulan tapos kumulob kidlat pa siya. Tapos nagta-traffic pa. So, thanks God nga mabuti yung pagdating ko, safe yung pagdating ko sa bahay. And, and that's all for today's guys. And ingat kayo palagi dyan. And God bless you. Bye! At mag-ayos pa ako sa mga pinamili ko.